Tila tumitigil na ang India sa pagbili ng langis mula Russia na nagbabawas ng bilyong dolyar na pondo ni Putin para sa digmaan sa Ukraine. Oh, hindi kaya. Sinabi ni Donald Trump na tiniyak sa kanya ni Punong Ministro Narendra Modi ng India na ititigil ng India ang pagbili ng langis mula sa Russia. Kailangan lang ng oras para dito. Ngayon, ayon kay Trump, dapat din makuha ang parehong kasunduan sa China. Dati, maingat ang mga opisyal ng India sa pahayag nila, pero nitong mga nakaraang buwan, naging agresibo sila laban sa Estados Unidos matapos ang pagpatong ng taripa. Ngayon, inamin nilang unti-unting lilipat ang India mula langis ng Russia papuntang Amerika at hindi doon nagtatapos. Hindi ko talaga alam kung ano ang sinabi ni Trump kay Narendra Modi. Biglang naging magaan kausap ang mga Indian at diretsahan nilang sinabing malulugi si Putin ng bilyon-bilyong dolyar dahil sa digmaan. Kalaunan, sinabi ng Indian source na wala silang ipinangakong anuman kay Trump at hindi naman ito tungkol sa tuluyang pagtigil ng pagbili ng langis mula sa Russia, kundi pagbabawas lang ng binibili. Ano nga ba talaga ang nangyayari? Tara, himayin natin ang sitwasyon base sa impormasyong meron tayo sa ngayon. Ako si Alexi Pechii. Ngayon ay ikalabing anim ng Oktubre. Bago tayo magsimula sa episode na ito, gusto ko kayong hikayatin na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa ilalim ng episode. Malaking tulong ito para mapalaganap ang video sa YouTube. At kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa pinansyal na paraan, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon. Sa video description, may mga link at detalye kung paano suportahan ang channel ni Alexei Pechii. Pumili ng format na komportable sa inyo. Salamat sa anumang suporta. Hinihikayat ko rin kayong mag-subscribe sa Telegram channel kong Pechii News. Nasa video description ang link. Sinabi raw ng punong ministro ng India na si Narendra Modi kay Pangulong Donald Trump na hindi na bibili ng langis mula sa Russia ang kanilang bansa. Sabi ni Donald Trump, hindi kami natuwa na si Modi ay bumibili ng langis sa Russia. Pinapayagan nito ang Russia na ipagpatuloy ang digmaan kung saan mahigit isang milyong sundalo na ang nawala. Paalala lang, noong General Assembly ng United Nations noong Setyembre dalawampu't tatlo, inihayag ni Trump na ang China at India ang pangunahing taga-suporta ng digmaan ng Russia laban sa Ukraine. Inaangkat nila ang langis at gas ng Russia. Matingkad ang naging reaksyon ng India. Pero bago ang lahat, paalala lang na bago ang malawakang digmaan ng Russia laban sa Ukraine, isa porsyento lang ng kabuuang binibiling krudong langis ng India ang galing sa Russia. At pagkatapos ng dalawang libo at dalawampu't dalawa, pinalaki nila ang bahagi nito hanggang apatnapung porsyento, ibig sabihin apatnapung beses na mas malaki. Sinasadya ng India bumili ng murang langis na may diskwento mula Russia. Nagpatupad si Pangulong Donald Trump ng United States ng limampung porsyento taripa sa mga padala.
Inakusahan niya ang mga negosyante ng pagkamkam ng tubo sa langis ng Russia papuntang India at binanggit ang digmaan ni Modi. Noong una, sinabi niya na ito ay digmaan ni Biden. Pagkatapos ay sinabi niyang ito ay digmaan ni Zelensky at pagkatapos ay idineklara niyang ito ay digmaan sa mga plano ni Modi. Gayunpaman, pansamantala lamang nitong nabawasan ang dami ng mga binibili. Sinabi ng ministro ng pananalapi ng India, Nirmala Sitharaman, na itutuloy ng India ang pagbili ng langis ng Russia kahit may limampu porsyento taripa mula United States sa mga Indian na kumpanya. Sabi niya, nababawi ng diskwento mula Russia ang gastos sa taripa ng Amerika. Samantala, noong katapusan ng Setyembre, sinabi ng mga opisyal ng India sa administrasyon ni Donald Trump na ang malaking pagbawas sa pag-aangkat ng langis mula sa Russia ay posible lamang kung papayagan silang bumili ng langis mula sa Iran at Venezuela. Mahalaga ito dahil dumalaw ang mga kinatawan ng India sa Estados Unidos matapos magpatupad ng mahigpit na taripa ang Washington dahil sa pakikipagkalakalan ng langis ng India sa Russia. Kahit may parusa, patuloy pa ring bumibili ng langis ng Russia ang India. Bagaman napilitan din ang Russia na ibenta ang kanilang langis ng may diskwento matapos tumanggi ang maraming bansa na makipagkalakalan sa Moscow dahil sa digmaan laban sa Ukraine. Halos siyamnapung porsyento ng langis ng India ay inaangkat. Ang mas murang supply mula Russia ay nakatulong bawasan ang pagdepende at magdala ng karagdagang kita. Maaaring magbigay rin ng diskwento ang langis mula Iran at Venezuela. Kaya sinasabi ng India, pakinggan ninyo, sanay na kaming mamuhay ng libre. Wala kaming pakialam sa madugong labanan na inumpisahan ng Russia laban sa Ukraine. Kumikita kami dahil binebenta ng mga hikahos na Ruso sa amin ang langis nila ng may malaking diskwento. Saan pa ba sila pupunta? Wala ring ibang mapuntahan ang Iran at Venezuela. Kaya hayaan niyong bumili kami sa kanila. Kung ayaw niyong bumili kami sa mga Ruso, payagan niyong bumili kami sa Iran at Venezuela. Sa ganitong sitwasyon, naglabas ng pahayag si Trump. Narito ang kanyang sinabi. Tiniyak sa akin ni Narendra Modi na hindi sila bibili ng langis mula Russia. Hindi ko alam kung malaking balita ito. Ano sa tingin niyo? Walang langis. Hindi siya bibili ng langis mula sa Russia. Hindi niya ito magagawa agad-agad. Proseso ito. Pero matatapos din agad. Ang lahat ng gusto namin kay Pangulong Putin ay itigil ang pagpatay sa mga Ukrainian at itigil ang pagpatay sa mga Ruso. Dahil pumapatay din siya ng maraming Ruso. Hindi talaga ito para sa kanya. Dapat nanalo na siya agad sa digmaang ito sa isang linggo. Ngayon, hindi maganda ang itsura ng tinatawag na makina ng digmaan. Hindi namin nagustuhan na bumibili si Modi ng langis sa Russia dahil natutulungan nito ang Russia na ipagpatuloy ang digmaan. Nawalan ng isa punto limang milyong tao ang Russia. Tulad din nila. Tiniyak ni Modi na hindi na sila bibili ng langis mula Russia. Isang malaking hakbang. Kailangan nating hikayatin ang China na gawin din ito. Sige, mamaya na lang.
Tumugon ang India sa pahayag ni Donald Trump tungkol sa pagtigil ng bansa sa pagbili ng langis mula sa Russia. Ayon sa Kagawaran ng Ugnayang Panlabas ng India, ang polisiya sa pag-aangkat ay para protektahan ang interes ng mga mamimiling Indian sa gitna ng pabago-bagong merkado ng enerhiya. Susunod ay isang sipi. Ang pagtiyak ng matatag na presyo ng mga enerhiya at maaasahang supply ay dalawang layunin ng aming patakaran sa enerhiya. Kasama rito ang pagpapalawak ng mga pinagkukunan ng enerhiya at ang kanilang dibersipikasyon ayon sa mga kondisyon ng merkado. Binanggit din ng panig ng India na nagpapatuloy ang talakayan tungkol sa pagpapalawak ng pagbili ng enerhiya mula sa Estados Unidos at nagpapakita ng interes ang White House sa pagpapalalim ng kooperasyon sa enerhiya kasama ang India. Kahit sa impyerno, ito'y nakatago. Sabi ng mga Indiano, mahalaga sa amin bumili ng murang langis ng Russia. Pero nauunawaan din naming baka magsimula kaming bumili ng mas maraming langis mula sa Amerika. Matapos ang pahayag na ito, ilang kumpanya ng langis sa India ay nagsabing plano pa rin nilang unti-unting bawasan ang pag-aangkat ng langis mula Russia. Kagiliw-giliw dahil hindi binanggit ng kagawaran ng ugnayang panlabas ng India sa pahayag nila ang komento ni Trump tungkol sa pagbili ng langis mula Russia. Ayon kay Randhir Jaiswal ng Kagawaran ng Ugnayang Panlabas ng India, interesado ang Washington na palalimin ang kooperasyon sa enerhiya kasama ang India. Ipinapahiwatig na tuloy pa ang pag-uusap at wala pang final na desisyon. Mahalagang tandaan na ang mga opisyal ng India ay nasa Washington ngayon para sa negosasyon sa kalakalan. Dinoble ng Estados Unidos ang mga taripa sa mga produktong Indian upang himukin ang New Delhi na bawasan ang pag-aangkat ng langis mula sa Russia. Ayon sa Amerika, ang pagpigil sa ganitong pagbili ay pangunahing kondisyon para sa pagbaba ng taripa at paglagda ng kasunduang pangkalakalan. Ibig sabihin, sa pahayag niya, parang tinulungan ni Trump ang mga koponan ng Estados Unidos at India na parang pinapabilis na nila ang pag-uusap. Mahalagang tandaan dito na, oo, talagang imposible ang biglaang paghinto ng pagbili ng langis mula sa Russia. Dahil ang biglaang paglipat sa ibang uri ng langis ay magdudulot ng pagtaas ng pandaigdigang presyo at magpapalala ng implasyon. Alam din ni Trump ito at binanggit niya na lahat ay kailangan ng panahon. Pero ang India, sa kasamaang palad, ay hindi nagmamadali at sinasamantala pa ito. Magbibigay ako ng ilang numero. Mula Abril hanggang Setyembre dalawang libo at dalawampu't limang nag-angkat ang India ng isa punto pitumpu't limang milyong bariles ng langis mula Russia kada araw, nakatumbas ng halos tatlumpu't anim porsyento ng lahat ng supply. Noong nakaraang taon, higit apatnapung porsyento ito. Kasabay nito, tumaas ng halos pito porsyento ang supply ng langis mula Amerika, umabot sa dalawang daan at labintatlong libong bariles kada araw. Tumaas ang bahagi ng langis mula sa mga bansa sa gitnang silangan sa apatnapu't limang porsyento mula apatnapu't dalawang Noong kaparehong panahon ng nakaraang taon. Ibig sabihin, malinaw ang pagbabago sa dinamika ng paglayo mula sa langis ng Russia. Pero masyadong mabagal ito. Kaya naman, ang headline ng Bloomberg na ikinagulat ng marami ngayon ay hindi naman talaga isang bagong tuklas o pagsalungat sa mga sinabi ni Trump. At ito ang isinulat ng Bloomberg ngayon. Pinabulaanan ng India ang usapan nina Modi at Trump tungkol sa langis ng Russia. Pero sa mismong artikulo, nakasaad na nangako ang India kay Trump na hindi ititigil ang pagbili ng langis ng Russia, kundi babawasan lang ang pagbili nito. Mas lohikal itong pakinggan sa sitwasyon. Dito na muna ako magtatapos. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments, mag-subscribe, pindutin ang bell at i-like ang channel. Yan lang muna. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.